Ang pagkamatay ni Hesus, isang pagbubunyag sa nakaraang lihim. Ang pagkamatay ni Hesus ay isa sa mga pangyayaring pinakasinuri sa kasaysayan. Ngunit ang tunay nitong kahalagahan ay higit pa sa tradisyonal na interpretasyon ng relihiyon. Para sa mga Kristiyano, ang kanyang pagkapako sa krus ay ang sukdulang sakripisyo para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Para naman sa mga Hudyo, ito ay isang politikal na pagpatay ng Imperyong Romano. Subalit, ang mas malalim na pagsusuri ay nagpapakita ng isang matagal nang nakatagong kasaysayan. Ito ay kinasasangkutan ng mga sinaunang Diyos ng Mesopotamia, mga pagbabago sa relihiyon, at mga cosmic na labanan na humubog sa sibilisasyon ng tao. Bago ang monoteismo, ang Near East ay tahanan ng mga makapangyarihang Diyos. Sila ang namuno sa mga sibilisasyon, nag-impluwensya sa mga hari, at gumanap ng mahalagang papel sa mga gawain ng tao. Ang mga Sumerian, Akkadian, at Canaanite ay sumamba sa Anunnaki. Sila ay pinaniniwalaang bumaba mula sa kalangitan. Sa paglipas ng panahon, ang mga Diyos na ito ay muling binigyang kahulugan, pinagsama o binura habang umusbong ang monoteismo. Si Yahweh, na orihinal na isa lamang Diyos sa marami, ay umangat sa kapangyarihan. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagsipsip o pagpapalit sa mga mas lumang Diyos tulad ni Baal, Ashera at Sin, ang Diyos ng buwan ng Mesopotamia. Ang paglipat na ito ay hindi lamang isang teolohikal na pagbabago. Ito ay isang sinadyang pagpapatatag ng kapangyarihang panrelihiyon. Ito ay sumasalamin sa mga naunang pakikibaka tulad ng pagpapatalsik ni Marduk kay Enlil sa Babylon. Ang labanan sa pagitan ng sentralisadong autoridad ng relihiyon at ng mga sumasalungat dito ay humubog sa pundasyon ng Hudaismo at Kristyanismo. Ang mga paring Hudyo ay nagtrabaho upang ipatupad ang eksklusibong pagsamba kay Yahweh. Samantala, ang mga propeta at alternatibong sekta ng relihiyon ay lumaban. Sila ay nag-ingat ng mga piraso ng mas lumang tradisyon ng espiritualidad.
Direktang hinamon ng mga turo ni Jesus ang mga paring templo at ang Imperyong Romano. Tinanggihan niya ang legalistikong kontrol at isinulong ang direktang pakikipag-isa sa Diyos. Ang ilang interpretasyon ay nagmumungkahi na ang kanyang mensahe ay nakahanay kay Enki. Si Enki ay ang Diyos ng Mesopotamia na nauugnay sa karunungan at kaliwanagan. Ang mga katangian ni Yahweh ay sumasalamin sa kay Enlil. Si Enlil ay isang pinuno na nakatuon sa pagsunod at kontrol. Ang pagpatay kay Jesus ay hindi lamang isang politikal na pangangailangan. Ito ay bahagi ng isang mas malaking cosmic na labanan sa pagitan ng authoritarian na pamamahala at espiritual na pagpapalaya. Kasunod ng pagkamatay ni Jesus, ang kanyang mga turo ay isinama sa isang institusyonal na balangkas ng relihiyon. Pormal na binuo ng Konseho ng Nicaea noong 325 CE ang doktrina ng Kristiyano sa ilalim ng kontrol ng Roma. Inalis nito ang mga alternatibong interpretasyon tulad ng Gnostisismo. Ang Gnostisismo ay nag-ingat ng esoteric na kaalaman. Ang istruktura ng simbahang Romano ay sumasalamin sa mga sinaunang pagkasaserdote ng Mesopotamia. Tinitiyak nito na ang kaalaman sa relihiyon ay nananatiling sentralisado at kontrolado. Ang pagsupil sa mistisismo, ang pag-uusig sa mga sekta tulad ng mga Cathar, at ang pagkasira ng mga alternatibong tekstong teolohikal ay sumunod sa parehong makasaysayang pattern. Ito ay ang pagbura ng mga tradisyon ng espiritualidad na sumasalungat sa sentralisadong autoridad. Ang simbolismo ni Jesus ay konektado sa mas lumang mga tradisyon. Ang krus na malawak na nauugnay sa kanyang pagkapako sa krus ay lumilitaw sa iconography ng Mesopotamia na nauugnay kay Anu. Si Anu ang ama nina Enlil at Enki. Ang mga pagkakaiba-iba ng krus ay umiiral sa maraming kultura, kabilang ang mga sibilisasyong Egyptian at Mesoamerican. Ito ay nagmumungkahi ng isang sinaunang celestial na impluwensya. Ang mga salaysay sa Biblia ng mga celestial na kaganapan sa kapanganakan at pagkamatay ni Jesus ay nagtatanong kung ang kanyang papel ay nakatali sa mga puwersa na lampas sa kontrol ng tao. Ang tanong ay nananatili kung ang misyon ni Jesus ay isang pagtatangka na ibalik ang nawalang kaalaman sa espiritual na nauna pa sa monoteismo.
Kung ang kanyang mga turo ay naglalaman ng mga elemento ng isang sinaunang tradisyon ng karunungan, ang kanyang pagpatay ay hindi lamang isang politikal na aksyon. Ito ay bahagi ng pagsupil sa mga sistema ng kaalaman na matagal nang nakikipaglaban sa sentralisadong pamamahala ng relihiyon. Maraming tradisyon, kabilang ang Kristyanismo, mitolohiya ng Sumerian at iba pang sinaunang sistema ng paniniwala, ang naglalarawan ng mga Diyos na umalis ngunit nangakong babalik. Kung ang Anunnaki ay babalik, ang pangunahing tanong ay kung sino ang magkakaroon ng kapangyarihan kapag dumating ang sandaling iyon. Ang paksang ito ay higit pang tutuklasin sa mga susunod na talakayan.